Kalaban!
Sino ka?
Abante mo na. Mamamasyal lang tayo.
Kalaban!
Ang iniisip ko lang, sino ba talagang sugo ng Tondo? Bigla na lang siyang lumitaw na parang Robin Hood. At tinulungan at nakiisa sa mga mahihirap.
Kung sino man siya, natitiyak kong may mabuti siyang kalooban.
Rigor?
Pagpalain ka ng Panginoon.
Sabi ko na nga ba buhay ka eh.
Ayon sa bali-balita, ikaw eh, patay na.
Hindi ko alam kung maniniwala kayo, Father. Binaril ako at binugbog ng mga sindikato. Tapos itinapon ako sa ilog.
Ang ibig mo sabihin talagang patay ka na.
Paano ka nabuhay?
Nang lumubog ako, bumulwak ang dugo sa aking mga sugat. Tapos sumabay na rin ang mga bala. Katakataka nga eh, biglang naghilom lahat ng sugat ko. May mga nababaril, nabubuhay pa rin. May tinatadtad ng saksak, nabubuhay pa rin. Ngayon alam ko na, kapag gusto kang buhayin ng Diyos, mabubuhay ka.
Naniniwala ako.
Nagtago ako sa bundok ng basura. Pero parang may boses na nagsabi sa akin na lumabas ako. Lumabas akong nakamaskara. Maskara ng katarungan. Upang linisin ang mga basura ng Tondo.
Kung kailangan mo ng tulong ng simbahan, nandito lang ako.
Puro na lang sugo ng Tondo. Sawang-sawa na ako sa sugo ng Tondo. Bingin-bingin na ako!
Boss, ayaw nyo kasi maniwala sa amin. Talaga may sugo na Tondo.
Tumahimik ka! Walang sugo ng Tondo! Ha? Isang ahente lang yan. Padala ng D P A. Napakawala ng mga otoridad na nagpapanggap na bayani. Isang bagong strategy ng mga kalaban nating opisyal para takutin tayo, para lituhin tayo.
Ang mahirap nga, barya na lang ang kinikita ng negosyo natin ngayon.
Eh yun na nga eh, hindi ba? Kaya umiinit ang ulo ko. Dahil sa mga kagag... Iisang tao lang, ha? Nangangatog na mga tumbong nyo. Nelson, ikutin mo ang Tondo. Ha? Hanapin mo kung sino ang sugo ng Tondo. At dalhin mo siya sa akin!